Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Yan. Gandang tanghali sa manood ng Mang Kepweng ng Caloocan. Gamutan na naman tayo. Nandito si, ano, mali mo?
Carmela.
Carmela. Taga saan kayo, Carmela?
Taga Fairview po.
Ako yung taga Barangay fourteen, Caloocan. Ano ang nangyayari sa'yo? Ilan buwan na yung sakit mo?
Ano po? Mag isang buwan.
Ito po, isang buwan na, hindi pinapatulog. Laging balisa, gagamutin ni Mang Kepweng nyo. Paglalaruan natin yung mga mangkukulam na yan. Nandito si Mang Kepweng para gamutin ng mga may sakit. Gusto niya ako makita, pumunta lang kayo sa Barangay fourteen. Dito kay sa Tanigi, sa gilid ng Orca Storage. Huwag kakalimutan mag-subscribe, like, share, follow. Hmm, sige, gagamutan na tayo. Simulan na natin ang gamutan. Dito. Shoutout pala kay Bert Cortea, Lasma Kalubayan. Pati na rin kay Colonel Ilustre Mendoza sa Caloocan District. Pati na rin kay Ma'am Cathy Riano. Shoutout sa inyo. Ma'am Melody, shoutout sa iyo. Pati na si Boss Jimboy Petula, shoutout sa inyo. Sa mga manonood ng mga Mang Kepweng ng Caloocan, shoutout sa mga Roselio, aking mga angkan mula Luzon, Visaya, Mindanao. Mabuhay ang mga Roselio. Simulan na natin ang gamutan na to. Ay, Wilbert Lagare, shoutout sa iyo, pati Mary Jane, Laga, Mary Lagare, Janet Lagare, pati na sa iyo, Gigi, shoutout sa inyo. Simulan na naman gamutan. <laughs> Mga Tagago na mabuhay kayo. Yan, tanggalin natin itong isang pa. Yung medyas, yan. Ito pa yung papilang. Hmm. Hawakan mo yung papilang yan. Hawakan mo. Papel hindi.
Kapit po.
Papel lang gagamitin yan. Tama, papel lang yan. Walang daya yan ha. Ito yung papel, hindi ko po kilala. Taga P L B yan. Walang daya to. Walang cut-cut. Diretso, diretso na. Oh, sige, simulan na natin ang gamutan.
O, pikit na, ano, pangalan mo?
Carmela po.
Carmela, pikit na. Simulan na natin yan. Simulan na natin. Paglalaro natin mga kukulam yan. Mahal na Diyos sa mga kataas-taasan. Gamitin niyo pa ako instrumento, kasangkapan na matawag nagpapasakit kay Carmela. Ama, bigyan ng protection si Carmela at di masaktan at wala mangyari sa kanya. Gusto lang namin matawag yung nagpapasakit kay Carmela. Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon, dinggin aking pakiusap na matawag yung nagpapasakit kay Carmela. Mga kaibigan kong elemento at mga kaibigan ko alam gamot, tulak mo na sa katawan ni Carmela nagpapasakit yan. Santa Mater di Akab Akab Ajo Eric Salbala Santa Makapnya Inamberen Mariel Diam Sil Pasok. Magandang ano sa'yo? Bakit naman yung pinaglaruan niya si Carmela?
Na, hindi na rin naman kami nanggugulo sa iyo. Ba't ganyan ang ginagawa mo?
Galit ako.
O ba't ga- sa, sa akin ka may galit, ba't kailangan mandamay ka ng iba? Pwede namang ako. Kung kanino ka lang may galit, doon ka lang dapat.
Ginawa niya.
Huwag kang sa taong wala namang alam.
Mahal ko siya.
Biche, may ba tayo? Mahal mo ba to?
Mm-hmm.
Lakasan mo!
Opo.
May anak kayo?
Wala po.
Ay, wala pala. Bakit ba kayo nagkaiwalay tungkol saan? Eh, hindi mo alam.
Hindi ko po alam.
Ikaw, ah, bakit nga? Paliwanag mo.
Di ba pinaliwanag ko na yan tungkol sa pamilya mo?
Ayaw sa'yo.
Ayaw, lagi ang pinaalis eh.
Eh, pinapalayas ng pamilya mo to eh. Ikaw lang may gusto yung pamilya mo, ayaw sa kanya. Paano kayo magkasundo niyan?
Eh,
Dapat bumukod kayo ng bahay.
bumukod na nga, bumalik din kami ron. Gawa ng hindi ko naman kaya agad-agad na ano, ilan din yung anak niya. Kung halimbawa doon lahat titira.
Ah, may anak sa ano yung babae. Hindi, ilan ang anak ng babae? Anim? Di sa'yo kargo lahat yun.
Hindi naman, hindi naman sila ano na, iilan na lang yung mga nag-aaral, dalawa, tatlo na lang.
Hmm. Hmm. Kaya pala mahal na mahal ka na ito. Eh, ako lang naman.
Eh, ginawa ko naman na lahat ng makakaya ko eh.
O, maayos naman ata pag-iwalay nyo. Ano ba gusto mo? Hindi naman kayo naghiwalay ng basta-basta lang.
Niloloko niya ako.
Niloloko mo daw siya!
Paano kitang niloloko?
Hmm.
Sa anong paraan? Yan ang tinatanong ko sa'yo lagi.
Sinungaling ka.
Mga.
Sinungaling. Paano naging sinungaling?
Eh, talagang ganyan. Huwag mo na bang. Uh, pinagawa mo. Ikaw ba gumawa niya? Pinagawa mo? Sagot!
Gawa ko.
Sa kanino?
Nanay ko.
Nanay mo, nakakatakot ka pala. Marunong magulam. Buti hindi ka ginulam ng nanay nito.
Eh, mas maigi pa nga sana kung ako na lang, walang problema eh.
Ah.
Ay, kaso yung taong walang kaalam-alam yun yung
Uh, ayan na nga eh.
Mm.
Ano? Mahal pa ba talaga itong lalaki? Hindi na.
Hindi na ngayon.
Ngayon, hindi na. Pinatatawad mo na ba to? Ha? Hoy!
Ah.
Pinata ano ba pangalan mo?
Okay.
Pinapatawad mo na si Ken.
Mm.
Ha? Sagot!
Opo.
Hindi tatanggalin mo na dito sa kinakasama niya yung ginawa niyo.
Mm.
Kasali ka ba gumawa dyan?
Hindi po.
Nanay mo lang.
Opo.
Sabi mo sa nanay mo, tanggalin na ha. Hoy!
Mm.
Matatanggal mo sa nanay mo, hindi?
Ah.
Sagot!
Opo.
Sigurado ka ha?
Opo.
Tatawagin ko nanay mo, sabihin mo ha?
Opo.
Sige, alis ka dyan. Pasok yung nanay nito! Pasok yung nanay nito nagpakulam!
Mm.
Hoy! Ikaw, magtatanggal ka ba?
Opo.
Ano nilagay mo dito? Ano nilagay mo sa katawan nito? Carmela ba pangalan to? Ano nilagay mo kay Carmela?
Hangin na po. Gamot.
Ano?
Hangin.
Hangin! Tatanggalin mo na! Hindi na nakakatulog to, hindi na nakakalakad to.
Mm.
Balisa to. Naupos na kandila na tong tao na to. Sagot!
Opo.
Hangin lang nilagay mo, ano pa bukod doon? Sagot! Ano pa nilagay mo?
Ay!
Ano pa nilagay mo? Taga saan ka ba? Taga saan ba kayo? Balita ko, taga Mindanao daw kayo. Taga Mindanao ba kayo?
Opo.
Saan sa Mindanao? Saan sa Mindanao?
Ah.
Saan sa Mindanao? Sagot! Saan sa Mindanao? Ha?
Doon sa mismo mangkukulam.
Ah, sa lugar ng mga mangkukulam sa Mindanao.
Opo.
Ako po'y pasensya na, mga mangkukulam sa Mindanao. Humahanga po ako sa inyong kagalingan. Hindi po ako nakikipag-away sa inyo, mga taga Mindanao ng mangkukulam. Pasensya po kung natawag ko kayo. Ang akin lang ho ay sa gitna lang ko, matanggal nyo lang tong tao ng sakit na ginagay nyo, ay titigilan ko na kayo. Ako ba'y mapapagbigyan nyo?
Opo.
Ilan kayo gumawa dito kay Carmela?
Dalawa.
Ano?
Dalawa.
Dalawa kayo.
Opo.
Mang paras kayo mangkukulam.
Opo.
O, tanggalin mo muna sa'yo, Nay. O, tatanggalin mo. Sige, tatawagin ko pa isa. Pasok pa yung isang mangkukulam. Pasok! Uy! Ikaw ay kasama ng nanay. Ha? Sagot!
Opo.
Dalawa kayo ng kulam dyan.
Opo.
Papatayin niyo ba si Carmela?
Hindi po.
Pahirapan niyo lang. Ano, ano naman ang nilagay mo sa kanya?
Ganon din po.
Hangin! Isang mangkukulam lang, nakakamatay na, dalawa pa. Papatayin niyo ba talaga to?
Hindi po.
Pahirapan niyo lang.
Opo.
O, sige. Saludo ako sa inyo, mga mangkukulam sa Mindanao. Ako hindi nakikipag-away. Ha? Pasensya na sa pagtawag ko. Ang akin lang ay tanggalin. Okay ba? Tatanggalin nyo ba? Sagot!
Opo.
Tanggalin nyo na, ha? Tatanggalin nyo!
Opo.
Kayong dalawa na magtanggal sa katawan ni Carmela. Bilisan nyo! Ha? Gamitin nyo dalawang kamay nyo. Mula ulo hanggang paa. Tanggal! Ayan po ay kinukulam ng mga ta- yung dating asawa niya. Hindi na natin alamin ang pangalan. Mahirap na. Ah, tama na yung ganyan. Tanggalin natin ang sakit. Hmm, ako po'y walang inalam sa inyong pangalan. Pasensya na kayo sa aking pagtawag. Hmm, galit po ba kayo sa akin? Mga mangkukulam, mga kaibigan mangkukulam.
Hindi po.
Ayan ang gusto ko sa inyo marinig. Wala tayo, gitna lang ako, gitna lang. Walang kinakampihan. Hmm. Ubusin nyo lahat, makakakain na yan. Baka makakatulog na. Ha?
Opo.
Iwasan nyo na yung ano. Malalakas yan, mga taga Mindanao. Iyan, iyan ang taga Mindanao na kaya pumatay kagad, saglit lang. Buti naman, hindi pinatay yung sawo, pinakasama mo. Hmm. Nanang, pagod na ho kayo. Ha?
Opo.
Pasok naman yung nanay na nagpakulam. Pasok yung nanay na nagpakulam. Nay! Siguro naman, naintindihan nyo na. Sagot, kayo magsalita dyan. Bakit nagagalit kayo kay Ken? Ano problema nyo kay Ken? Bakit galit, galit na galit ba sa ito? Mag-usap ka ng biyanan mo dati. Sige, mag-usap kayo.
Ano pa po bang ano, at ba't galit na galit kayo eh? Gustong gusto nyo namang umalis ako dyan.
Iniwan ng anak ko.
Iniwan kayo nga may gusto eh. Kesyo nakikitira pa. Hindi ko naman bahay yan. Ngayong umalis, ganyan ang gagawin nyo.
Hmm.
Tuwang-tuwa pa kayo nung wala na ako ron. Ngayon gaganyan ninyo yung tao.
Sinaktan niya anak ko.
Ang kasabihan, bali magdagdag, huwag magbawas. Eh, bakit naman nagbawas ka pa? Eh, nagdagdag ka na lang. <laughs> Wala problema. Dagdagan mo na lang. Eh, nagbawas ka, di magalit. Kulamin ka. Hmm. Kulamin kinakasama mo. Hmm. Oh, Nay! Pasensya na kayo sa akin, Nay, ha? Huwag kayo sana magtampo sa akin. Namamagitan lang. Galit kayo sa akin, Nay. Nay!
Hindi.
Ayan ang gusto ko marinig. Pasensya ka na sa akin, Nay, ha? Huwag kayo magalit sa akin. Namamagitan lang. Nay, titigilan niyo na ba yung asawa ni Ken? Kinakasama ni Ken?
Hmm.
Maraming pasalamat, Nay. Ako'y namamagitan lang. Eh, ikaw pala, ayaw mo pala kay Ken, eh. Nagsusumbong sa akin si Ken, ayaw mo daw sa kanya. Pinapalayas mo siya. Ang gusto niyo sana magbukod silang dalawa. Anay.
Hmm.
Hindi ikaw pala eh. Dapat nagbukod kayo eh.
Nagbukod na kami. Bumalik din gawa ng hindi naman kasya yung ano.
O sa bula. Kay sahod mo.
Mm. On call lang naman yung trabaho.
Hindi kayo. Kasino lang kinikita niya na eh. Hindi magkasya.
Tsaka hinahanap niya yung magbibigay. Bakit kailangan ko pa bang ipaalam sa kanya kung nagbibigay ako hindi?
Ah,
Masyadong ano, hindi naman sa oo.
mahigpit sa pera. Sige, Nay. Pasok naman yung anak nito. Yung dating kinakasama ni Ken, pasok. O, ikaw. Babae.
Hmm.
Ano ba? Maayos naman pala pag-iwalay niyo na ito ni Ken. O, ano sasabihin mo kay Ken? Sagot!
Ayoko na.
Ayaw mo na kay Ken.
Ayoko na.
Matanggal mo na sa nanay mo yung pinagawa mo dito, ha?
Opo.
Asahan ko yan.
Opo.
Ha? Hoy!
Opo.
Patatanggal mo!
Opo.
Ayan ang gusto kong marinig. O, sige. Hindi ka galit sa akin. Galit ka sa akin, hindi.
Hindi po. Hindi.
Dapat natatawa ka. O, sige.
Mm.
Aswelto ka na. Alis na kayo dyan, mag-ina. Ayan po, kinulad ng nanay niya, si Ken. O, sige na. Alis ka na dyan. Pababalikin ko na dito si... Ano pangalan to?
Carmela.
Si Carmela. Babalikin na natin. Carmela! Balik! Uy, magluluto ka pa! Ano nalala mo? Hoy!
Kako, ano naalala mo? Wala.
Wala.
Dami mo sinabi. Wala ka malala? Tanongin mo sige. <laughs>
Panoorin, panoorin mo na lang mamaya.
Uh, wala, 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 wala ka taga malala.
Wala.
O, tatanungin naman kita. Ayan, hindi tayo magkakilala. Ikaw taga Fairview, ako yung taga Caloocan. Tanungin kita, natanggal ba yung sakit mo? Hindi.
Tanggal.
Tignan mo, ganunin mo kung meron pa. Ano? Meron pa, wala na.
Wala na.
Tanggal.
Kanina nanlalata.
Hmm, ayan po, hindi ko kilala.
Ano?
Ano mas?
Ha?
Ano?
Kanina nanlalata ka.
Di alis hindi ka makalakad. Hmm. Ganito, nawala yung pananamblay mo. Hmm, hindi ako nagpagaling sa'yo. Ang mahal na Diyos Ama. Instrumento lang ako. O sige, sabay kayo sa akin, sabay kayong dalawa. Masalamat tayo sa kanya. Ako yung instrumento lang. Siya nagpagaling sa inyo. Ginamit nila ako. Sabay kayo. Mahal na Diyos Ama!
Ano Diyos Ama.
Mahal ng Diyos Ama.
Salamat po
Salamat
Salamat po
sa pagpapagaling mo sa akin.
sa pagpagaling mo sa
Mapapagaling mo po sa asawa.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Kamay! Ah, galing na. Ah, galing na. Ayan po, ikaw magpatotoo. Ito ba yung medaya? Wala. Sabi ng mga ibang manonood ay, scripted lang medaya ay aking Mang Kepweng. Ikaw magpatotoo.
Lay,
Medaya, wala.
Wala po.
Oh, legit, legit.
dumayo pa kami ng ganito kalayo.
Opo.
Ha? Ang layo pa niyan.
Sige.
Sa lahat naman ng mga manonood, sa mga gusto magpadasal at ikwintas, matibay ng inyong katawan. Pwede rin panagang.
Maugaw.
Maraming salamat sa tagapanood ng Mang Kepweng ng Caloocan. Lagi niya ako sinusubaybayan. Shout out sa iyo, sa mga Roselio, Man Roselio, at iba pa mga Roselio, Alma Roselio, at iba pa lahat ng mga Roselio na. Shout out sa inyo. Hanggang sa muli, mabuhay kayo. Ay buhay ang mga taga-barangay Porting Caloocan. Hanggang sa muli, sa mga manood ng Mang Kepweng Caloocan.
Asan yung singsing mo? Ah. Asan yung singsing mo? Saan ka parehas?